Ano ang nababalot na kilabot sa Balay Negrense? Ang Balay Negrense, o kilala rin bilang Victor F. Gaston Ancestral House, ay isang bahay na heritage na matatagpuan sa Silay City, Negros Occidental, Pilipinas. Itinayo ito noong maagang 1900 S, at ipinapakita nito ang pamumuhay ng isang mayamang pamilyang Negrense sa panahon ng pag-usbong ng industriya ng asukal. Ang bahay ay may natatanging halo ng arkitekturang Pilipino, Espanyol, at Amerikano, na may malawak na mga veranda, komplikadong gawa sa kahoy, at mga antikong kagamitan. Sa kasalukuyan, ginagamit ang Balay Negrense bilang museo na nagpapreserba sa kultural na yaman ng Negros Occidental at nag-aalok ng pagtingin sa kasaysayan at kultura ng rehiyon. Please like, comment, share, and subscribe para sa mga nakakatakot na impormasyon.